Apat na kaibigan na kailangan natin. Una, yung kaibigan na sasabihin ang totoo, kahit masakit pa yan, kahit nasasaktan ka na. Kasi minsan din, kailangan mo ng kaibigan yung sasampalin ka sa katotohanan. Kasi hindi mo na alam kung ano ang tama at mali. Pangalawa, yung kaibigan na sasamahan ka. Pag may problema ka, pag iiyak ka, iiyak din siya. At higit sa lahat, ipaglalaban ka sa lahat, lalo na pag alam niyang nasa tama ka. Pangatlo, yung kaibigan na kahit alam ang lahat ng sikreto mo, pero hinding-hindi niya sasabihin sa lahat. Kahit mag-away pa kayo. Ititreasure mo talaga yung mga taong ganyan. At pang-apat, yung mga kaibigan na mamahalin ka ng buong buo. Yung kayang-kaya kang mahalin, na kahit ikaw, alam mo na hindi ka nakamahal-mahal, or ikaw nawawalan ka na ng pag-asa. Pero andyan pa rin siya sa'yo, at siya ang nagbibigay pag-asa sa'yo. Kaya yan ang apat na kaibigan na dapat nating tandaan.